Kung nagbabalak po kayo na bumili ng mga second-hand na motor at wala kayong idea, ano nga ba yung mga parang basic na dapat mong i-check or siguro mga top 5 na nasa list mo na dapat mo i-check based sa ating sariling kaalaman. So, syempre, mas mabuti kung magsasama ka ng mekaniko para ma-check mabuti yung motor. Pero kung hindi nga po maiiwasan na may gusto kang i-check na motor at may gusto kang bilhin na second hand, pero wala kang idea, ito yung mga dapat mong i-check.
Syempre, una mga kamaster, yung itsura ng motor, kung gwapo ba or marami na siyang scratches na kailangan nyo pagawa. Kung okay na sa inyo itsura, check nyo din yung makina at saka panggilid kung may maririnig kayo na hindi maganda. Then huwag nyo rin kalimutan yung chassis number, i-check nyo po yan kung same doon sa CR, gaya ng ginawa dito ni sir. Then importante din po yung mileage, huwag nyo pong kalimutan i-check para makita nyo kung bata ba. Then yung mga gulong kung makapal or manipis na, para kung manipis man, makatawad pa kayo. Then yung mga switches like yung turn signal light, huwag nyo po kalimutan na check yan. Then yung ating busina. Then yung ating hazard and yung auto idling off kung equip yung titignan nyo ng motor, kung buo ba. Importante yan. Then yung headlight, yung ating tail light, and brake light, and then yung mga original na papers like yung ORCR, IDs with 3 specimen signature. And syempre kung okay na sa inyo lahat yan, kailangan may deed of sale po kayo nung nabilan nyo. Then huwag nyo kalimutan i-road test para ma-feel nyo kung talagang okay pa manakbo. At huli, huwag nyo pong kalimutan na i-share itong video. Thank you!